Ayan, laro tayo ulit. Let's check. Ito, nakakawala ito ng stress eh. Nakakatuwa lang laro eh. Oh my goodness. Ay! Ayan, papasok ka lang sa room. Tapos, papa-level up mo yung mga yan. Ayan. So, ayun, sa taas makikita kung ilan na yung need mo. Ito, bili tayo ng Aladdin box. Ito maganda to kasi. Ayan, kagaya niyan. May makukuha kang ano, surprise eme. Level up ng door. Oh my God. Ito. Yung mga multo, pumupunta yan dito sa pinakababa. Ayan. Meron kasi, ayan, tapos kinukuha nila yung bed para tumaas yung level. So, ayan siya. Balik na tayo. Baka kasi, alam mo yun, ano, dyan na siya sa akin. Salbahe ka, atakin natin siya. Salbahe ka. Yan, malapit na siyang matalo kasi paubos na yung level niya. Ito, maglagay tayo dito ng baril para hahabul-habulin siya. Yan, saan siya pupunta? Umaakyat yun eh, ayun o, dyan sa taas. Ito, papalevel siya dyan. Papataas siya ng level. Kasi nagre-recharge. Charging port niya yan. Ayan na siya, ayan na siya. Ayan. Kaya maganda pagka may marami kang bala. Tsaka malakas na yung mga weapon. Para matalo mo kaagad yung mga yan. Kagaya niyan, wala siyang weapon. Hindi niya matatalo tong ano. Ito, may charging port din siya. Ayan na. Ayan, nagpapataas sila ng level dyan. Oh my God, oh my God, oh my God. Ang dami ng game console. Oh, wala pa. Kaya kailangan pataasin mo yung level ng bed mo. Kailangan natin ng four hundred.
Tapos pili na tayo ng game console para, yan. Ito yun guys, oh, yung sa may taas, yung parang thunder. Tapos taasin lang natin yung level natin. Yan, pwede tayo magdagdag ng mga weapon. Hello, tumaas na yung level ng mama. Asan na siya? Tingnan natin mga kapitbahay natin. Uy, dito pala siya. Balik tayo sa atin. Yan, pataas din tayo ng level. No, wala na akong ano. Ay, yun na yun. Sige, try pa natin isa pa. Bili tayo nito. Repair bench. Tapos, ito. Maganda yan. Ito din. Bili tayo ng A T M. Yung mga pwede natin bilhin. Um, start na tayo. <clears throat> Everyday kasi, nag-aano siya. Nagre-restart. Kaya nasa normal tayo. Hero one. Uy, uy, ang dami item. Oh my God. I want, I want, I want, I want this. Ala, naunahan pa ako. Maganda yun kasi pagka ayun. Kasi pagka may mumu na, aanuhin ka niya, tutulungan ka niya. Saan tayo? Oh, where to go? Ay, andyan siya. Saan ako? Saan ako? Dito na lang tayo. Um, Iceland naman. Nasa Iceland na tayo. Bili pa tayo nung, ito, Aladdin box. Si Koala. Ano to eh? Ayan. Patas level niyan. Tingnan natin yung mga kapitbahay natin. Ang cute. Ang liit. Ang liit. Ang cute. Oh my God, andyan na pala siya.
Hanapin natin sino ina-attack niya. Nakakatawa. <laughs> Fish, paano ka na yan mamaya? Putik ka. Ay, sa bagay, meron naman kasing palaka dito sa tabi. Oh my God. Wala pang na-eliminate sa amin.
Magbo-voice over ko.
Dito muna tayo. Pataas ng bed. Oh my God. Magpaano na tayo ng bala. Ito, mapupunuin ko to ng bala para pag dumaan tong monster na to, basic to eh. Grabe, ang titibay. Mas matibay to. <laughs> Tatlo lang bed niya. Tingnan natin paano siya makakasurvive. Panis. Lami. Oh my God. Ay, ang ganda na ng kanya. Oh, ayun na siya, ayun na siya. Ayan, hinahabol siya pala. Magre-recharge. Magre-recharge na siya. Nasa tabi pa natin. Teka, bibili na nga ako ng game console. Yan. Ay! Kung lumapit. Ayun, <laughs> hinahabol siya ng, hinahabol siya ng palaka. Yan. Ganda. Ang ganda naman ang room mo, besh. Ako din, ako din. Taas mo tayo level. Pataasin natin yung mga bala natin. Ay, yung iba, technique dyan. Ginagawa nila. Pinapalaki nila yung ano nila. Ito, itong gate, itong door. Pero ako kasi, wala lang, ano. Pinapalakas ko lang yung bala ko. Natatalo naman siya. Oh, <gasps> level five na siya! Level five na, asa na siya? Hanapin natin siya. Nandito siya. Ayan, mat- malapit na yun matalo. Ay! Baka pupunta sa akin. Ay, ito na nga. Andyan na nga siya. Andyan na siya. Andyan na siya.
Tibay talaga <laughs> nito. Tatlo lang yung ano niya. Tiles niya. Pero kaya siya makakasurvive. Mm, panis. Nakita ka na. Teka, tutulungan natin siya. Sana umabot yung... Ay! Wala na. Namatay na siya. Putik! Putik na yan! Uuhas. Ano ka ngayon? Oh. Aha. Aha. <laughs> Nahabol pa siya ng palaka. Visit! Ay! Sige, daan ka sa akin. Daan ka sa akin. Mapapatay ka. Ah! Bush, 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 bush. Ay! Oo. Wala, nakaano siya. Nakabalik siya dun. Eh, my girl. Ay, bibili na tayo ng ano. two hundred na yung ano natin. Yan. Kailangan natin mag-earn ng mag-earn. Para lumakas tayo. Ito siya pupunta. Oh, ang ganda na ng door niya. Mat- matatalo ko na yun. Matatalo. Oh! Ah! M V P! M V P!